Hello, ako po si Bernadette from Pagsanjan, Laguna. Gusto ko po ipakilala sa inyo yung motor ko na si Rai Raider one fifty F I Malaysian Concept. Ang mga pinalitan ko sa motor ko, unang-una, T R C C N C Mags. Pinalitan ko rin po siya ng T R C four pot caliper. Naka T R C two forty-five disc din po siya. Naka-brake hose na po ako na may quick release. Pinalitan ko na din po siya ng Rossi Brembo na copy. Pinalitan ko na rin po ng H P K G P clutch. Ang ginamit ko namang upuan ay T R C. Ginamitan ko rin siya ng T R C C N C shifter. At sa pipe naman, ginamitan ko siya ng T R C power pipe. Sa likod naman, pinalitan ko siya ng T R C two-pot caliper. Nagpalit din po ako ng T R C plus two C N C swing arm. Ang ginamit ko namang side stand ay T R C C N C side stand. At sa front suspension naman po, nagpalit po ako ng T R C light and outer tube. Ang nagbuo pala ng motor ko ay ang Team R W mula sa Santa Cruz, Laguna. Muli ako si Bernadette from Pagsanjan, Laguna para sa All About Wheels Manila.